Buenos dias, señoritas y señoritos. Money, it seems, or it is now clear, or as we have repeatedly projected or repeatedly warned, money will cause the popularity downfall of the Duterte family. At ito na nga po ang nangyari sa recent Octa survey. Lumabas na po yung tunay na, na survey uh, rating or sur- survey trend kung saan uh, Vice President Sara suffered the biggest fall. Kung naalala nyo, we were still in uh, in uh, Costa del Sol in Malaga, Spain, or what they call the Spanish Riviera, fronting the Mediterranean, Mediterranean, Mediterranean Sea. Spanish Riviera ang tawag nila dahil it is like, uh, it is comparable to Nice, to Nice or sabi ng iba, Nice in France, na uh, the French Riviera also fronting the Mediterranean Sea. Doon pa lang sa Costa del Sol, I hope and I hope you you watch my vlog doon sa while we were entering Cos the Costa del Sol, yung nasa bus kami, I already made a vlog telling the Dutertes, telling the Dutertes na lalo na si Sara, ikuha na niya, pag-unahan na niya yung mga congressmen, yung mga senator, i-let go na niya yung six hundred fifty con- million confidential funds because this is really going to drag down her popularity and even affect her chances in the uh, twenty twenty-eight presidential election. And what we warned, what we projected came true. Dahil napag nagpalabas po ng uh, Octa, Octa Survey Group ng uh, recent uh, finding or uh, or popularity trend na kung saan uh, sinasabi na kahit mataas pa yung yung popularity ni Sara na seventy percent, but she suffered she suffered the biggest fall. <laughs> twelve percent point po bumagsak ang uh, ang ang uh, ang rating niya, especially in the poorest of the poor sector and especially Visayas na and including Mindanao and including uh, N C R and the Greater Luzon area across the country because of the uh, confidential funds issue. Specifically, yung uh, lumabas yung issue, paano inubos niya, binuhos niya yung uh, one hundred twenty-five million uh, confidential funds niya in eleven days sa mga inaanak niya. <laughs> Hindi naman. <laughs> Kasi Christmas eh. Christmas time. So that could be the happiest Christmas uh, for the people around or the friends or the supporters of uh, Vice President Sara Duterte. We will give it the benefit of the doubt na lang na na hindi napunta sa kanila kundi pinamudmud nila <laughs> sa buong bansa. Kayo, may na nakaramdam ba kayo sa one hundred twenty-five million distributed in eleven days? Tell us, we are curious. So, sabi <laughs> sabi nitong sabi nitong uh, uh, Octa survey, uh, uh, mas malaki yung pagbagsak ng uh, ng uh, ng uh, popularity survey ni uh, ni Sara kumpara kay uh, kay Bongbong Marcos. Naalala nyo rin na na meron rin tayo gumawa ng vlog kung saan nag-react tayo doon sa survey rin. Publicus na ginawa ng uh, supporter ni ni or uh, na who, na who the, the company owned by a, I don't know, uh, siya pa ba, kliyente pa ba niya si Sara? Basta Sara used to be her client na P R po ito, <laughs> public relations executive, kagaya ko noon. Uh, pero she has her own survey firm. So, hindi na talaga malayo iduktong-duktong mo na baka ginagamit niya yung survey firm niya para sa kliyente niya. So sabi nitong survey, uh, survey result na ito, si Marcos daw suffered mga doon ata sa kanila twelve to fourteen point. And then si Sara mataas pa rin. So sinabi rin natin doon sa vlog natin, baliktad yan, mas mataas si Sara kasi si Marcos naman, kahit maraming issue, pero may mga magagandang issue naman. Kumbaga, hindi puro negative kay Marcos. Meron rin maganda yung West Philippine Sea issue, maganda rin yung mga, yung mga ibang mga pahayag niya, ganon. Whereas si Sara, puro negative. Wala tayong nakitang, since pumasok siya as Vice President, wala tayong nakitang good news except yung sipilyo lang. Puro bad news, puro red tagging, puro tambaloslos, puro pag-aaway ng politika, and then ngayon, the biggest itong confidential funds. Kaya siya nagsuffer ng uh, twelve percent loss since July.
Uh, and si Marcos uh, suffered only six percent and then uh, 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 from uh, July, kung saan uh, seventy-one percent siya noon. Ngayon sixty-five na lang. Si Sara eighty-two percent, ngayon seventy percent na lang. So this is, uh, we said earlier, mali yung public survey because uh, wala, wala, wala tayong nakikitang gaano malaking issue kahit na tayo critical tayo kay Marcos. Ano lang ba, mga smuggling? Siyempre, nandyan rin yung, yung kwan niya, yung confidential funds niya, four point two billion. Pero hindi, pero uh, medyo tanggap na rin ng tao na ang presidente dapat merong confidential funds. Pero parang ito si Sara, parang hindi katanggap-tanggap sa tao na spare tire ka lang ng presidente, meron kang two point four billion na, na budget, meron kang four hundred thirty-three bodyguards at meron ka pa six hundred fifty uh, million na confidential funds. Kaya uh, hindi, hindi sanay ang tao sa ganyan. Sanay sila yung presidente ang hawak ng pera, yung vice presidente, tulad kay Leni Robredo, seven hundred million na nga ang budget ni Leni Robredo, and then nung last term niya naging nine hundred million, and then two point four billion kaagad kay Sara. So medyo medyo bigla, binibigla talaga ni Sara ang tao, parang you know, there, there really is lack of uh, sensitivity on her part. And lalo na ngayon, tulad ng sinasabi ko sa inyo paulit-ulit, maganda sana kung meron tayong nababalitaan itong mga, mga uh, graft and corruption issue, kung mayaman na bansa tayo. Pero naghihirap ang taong bayan, hirap na hirap talaga ang tao. Ang mahal-mahal ng bigas na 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 uh, na, na hindi natuloy yung pangako or na, na, na-realize na ng tao na naloko sila ni Marcos sa twenty, twenty pesos per kilo na, na campaign promise na hindi naman natupad, hindi pa nagbayad ng <laughs> two hundred three billion estate tax, lahat-lahat na yan. So bumagsak rin si Marcos dahil dyan. Pero mas nainis sa tao doon sa one hundred twenty-five million confidential funds spent in eleven days na ni kayo ni ako wala lang man naramdaman. Kayo, tell me in the comment section kung naambunan naman kayo, may naramdaman naman kayo doon sa one hundred twenty-five million inubos in eleven days. That is one for the Guinness, di ba? So, kaya yun, as a result, bagsak ang survey ni Sara according to Octa survey. At uh, ganito po ang breakdown. Sa, sa buong bansa, twelve percent. Sa N C R, uh, eight percent. Sa the rest of Luzon, twelve percent. Pinaka-biggest sa Visayas, uh, sixteen percent.
And Mindanao, yung lugar niya mismo, nine percent. At uh, among the, the classes, A B C, yung mga medyo, medyo nakakaangat, nineteen percent. Yung, yung, uh, yung D class, yung medyo below uh, middle class, medyo ito mga siguro mga supporter talaga nila, ten percent. Pero ang pinakamalaki, yung uh, niloloko nila parati, yung binobola nila parati. At ito rin yung bumoboto sa kanila na karamihan mga tumatanggap ng pera sa eleksyon at karamihan na mga sinasabi natin mga bu- mga hindi talaga nag-iisip kung bumoto at nadadala pa sa mga popularidad at pera. And uh, I'm referring to the E-class na although meron naman siyempre, marami rin matatalino sa E-class. Pero let's face it, karamihan ito yung uh, na uh, napipilitan ibenta yung boto niya sa dala ng kagipitan. twenty-two percent ang bumagsak dito sa sektor na ito. So kumbaga, the natural the natural uh, sector or the traditional sector na nabubola pa ng mga Duterte, yun ang tumiwalag na sa kanila. Yun ang uh, ina, umalis, inalis na yung mga yung mga yung uh, suporta nila sa sa mga Duterte, siyempre including kay uh, pa, former President Rodrigo Roa Duterte at saka kay Sara Duterte. So, uh, kaya pati pati senatorial plan ni former President Duterte apektado na rin. So, ito na po yung sinasabi natin tulad yung uh, vlog natin sa Costa del Sol na sa Spain, sa Mal- Malaga, Spain. Uh, sinabi natin na uh, hindi hindi sila for, hindi forever mataas ang rating nila. Akala kasi nila forever eh. Uh, tinamaan sila ng issue ng ng uh, ng uh, uh, Pharmally, ng uh, ng computer scam, uh, ng PhilHealth fifteen billion na wala, uh, yung uh, yan, yung I C C case nila, yung uh, to, okay pa rin yung rating nila, yung uh, pagsipsip nila sa China, okay pa rin ang rating, pero nung nung uh, direct, directly ka, sila nang natatamaan, which is uh, yung six hundred fifty million na uh, confidential funds ni Sara, kasi yung Pharmally na naman, kahit sinabi ni former Blue Ribbon na uh, Committee Chair and former Senator Dick Gordon na traceable yung kay Duterte, pero wala talaga nakitang link. Pero dito, diretso talaga kay Sara. At inaamin niya, natanggap niya, ginajustify pa niya, sinabi pa niya secret, kaya hindi niya pwede sabihin. Sinisi, uh, inaaway ng tatay yung Congress dahil sa expose ng Congress ukol sa pagwawaldas nitong one hundred twenty-five million confidential funds and then the six hundred fifty million confidential funds for budget year twenty twenty-three. So dito, direkto talaga sa kanila, and until now, they cannot account to us. Kaya pinapa-deflect nila yung yung tirada from from the from from kasi na, they are being placed in the corner, kaysa sila ang maipit, uh, they are redirecting the issue sa Congress. Kumbaga, ang Congress pinapa-audit nila, pero hindi nila sinasabi na, o sige, i-audit, magpa-audit kami sa lahat ng ginasta namin, magte-turn over kami lahat ng, ng resibo. Kayo rin, dapat ganon ang gagawin nyo. Kung, kung yun sana ang sinabi nila, dapat sinuportahan pa natin sila, sinuportahan pa sila ng tao. Pero hindi, halata eh. They are just uh, hitting Congress para ang, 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 ang atensyon ng tao or yung accountability na hinihingi ng tao, they will ask from Congress. Dapat sila muna nag-volunteer. So, this is, uh, as far as the rating war is concerned, I, I can really see that this is the beginning of the end of the Dutertes. Kasi tinamaan na sila ng i- mga, mga graft and corruption issue sa uh, thirty thousand killings na mga sa, uh, anti, sa anti-drug war, kahit yung mga one thousand generals and colonels ni Duterte na naging drug lord and drug protectors na, okay pa rin rating natin. Na, na natamaan na sila many times ng issue ng China, okay pa rin ang rating. Pero this is the first time na nag-suffer tila, talaga sila ng bagsak, and they will continue to do so unless bitawan na talaga nila yan, uh, confidential funds na yan. So kung nakikinig yung mga P R at saka yung mga yung mga political advisor, matuto naman kayo kay V A D. Uh, you will really learn a lot from the expert. Bitawan nyo na yan. Unahan nyo, nyo na yung Senado. Kasi yan naman talaga ang mangyayari. Tatanggalin talaga yan sa inyo at lalo kayo mapapahiya at lalo kayo mukhang, mamukhang kawawa at lalo kayo mamukhang greedy at walang, walang malasakit sa tao. Bitawan nyo na yan. I repeat what I said in Spain. Bitawan nyo na yan. So ito, ito lang po ang unang vlog natin sa issue na ito. But we will be giving you more updates dito and more uh, analysis dito sa Octa survey na ito. So thank you very much for watching. And I'll be see don't forget to tell your friends pala to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.